So, ayan guys, pupunta kami sa ano, Himokilan. <laughs> Himokilan sa Cuatro Islas. Antay kami sa bus, ay bus. <laughs> Antay kami sa ano, sa bangka na aming sasakyan.
Ano?
Baka daw may discount pa kami.
fifty percent discount. Ang senior.
Kaya mga senior ang tingin nila sa amin.
Ang senior, way bayad.
<laughs> Yan ang senior, sinasabi ng senior, oh.
Sana all senior.
Senior ba yan? <laughs> Okay, antabayan na kami mamaya.
A few moments later.
Los ayos. Ayan guys, oh. Lilista mo na siya ng ano. Lista mo na yung pangalan namin. So ayan guys, ah, uh, pupunta na kami sa bangka namin. Hoy, alam kaya ni Crisanto kung saan?
Ah, sige na, una ka na, hintayin ko na.
Antayin ko na lang si Papa.
Baka ba?
Ha?
Maligo mami dinhi ah.
Dinhi ara sa kuan? Pwede di maligo diri ah.
Ah, hinlo man ay among dagat dinhi ah. Lala jo ah didto mi magdunggo og adto mi didto sa Himokilan agi didto. Gamay ra man pambot among gamiton.
Mm, Aw kato laging kuan. Aw waton si Crisanto.
Katong katong nangalunod mi.
<laughs> Wala kuan og life jacket no.
Na kumo kuano gamay pambot oy.
Waton na si Crisanto.
Oo.
Jacket nak. Nga, ikuan-kuan man gadyo jang pantalon. <laughs> So, babalikan namin kayo mamaya guys.
Alis na kami. Punta na kami sa Salabon. Andar na yung aming barko.
Pwede na!
Yan, malapit-lapit na tayo. Kitang-kita na yung Himokilan Island. Tapos yung pangalawa, Mahaba Island. Yung pangatlo, ayun, Ampid Island. Yung pangapat, Dijo Island. Wow! Dito na kami. Napakaganda talaga, oh, white sand. Ilan lang yung mga naliligo, kunti lang. Ay, may mga ano doon, nagtitent. May dala sila mga tent yung iba. Napakalinis, ang ganda. Oh, kitang-kita. Wow, napakaganda. Dadaong na kami. Ito na. Ang ganda, oh. Oh my! Wow, wow, wow. Wow, wow. Puting-puti, oh, white sand. Ito na kami sa, ito yung Mahaba Island. Yung isa, yun yung Himokilan Island. Yung nasa likod, yung pangatlo, yung ano ba yun? Ampid Island ba yun? Tapos yung pangapat doon sa pinakalikod, malayo-layo pa yun. Dijo Island. Ah. Bale, ang takbo namin galing doon sa baybayin ng Inopacan ay forty-five minutes. forty-five minutes ang dagan ba yun, no? forty-five minutes ang dagan.
Oo, oh, mga thirty-four.
Ah, mga thirty to forty minutes ang takbo. Malaki-laking barko to. Ah, bangka. Mga ilang tao kasi dyan, mga fifty abot, no? Kini.
eighteen lang.
eighteen ang, ang standard capacity.
Capacity sa
Ah, alas eight person ang pwedeng sakay. Ang ganda dito. Subukan niyo dito dumayo. Maganda. Ang ganda ng lugar.
Sa Mahaba Island.
Mahaba Island. Dito kami sa Mahaba Island. Sulit. Mura lang yung bayad ng ano, ng bangka.
Ayun guys, oh, literal talaga na white sand.
three thousand five hundred lang, sulit.
Literal talaga na white sand.
Oh, huwag mong halikan yung buhangin. <laughs> Oh, lub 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 na, Francine, lub lub na. <laughs> Oh, ligo ka na, swimming ka na. <laughs> Ang ganda dito, no?
Isla. Oh. Oh, oh, okay ra, okay ra.
Ayan, lilipat kami ng kabilang isla. Dito, tapos na kami dito nag picture picture sa Mahaba Island.
Dili naman ni magkamit og kanang be.
Pupunta naman kami sa kabilang island. Solid, grabe, napakaganda dito. Pumunta kayo dito, dayuhin nyo.
Pakalinis oh.
Super linis.
Kayo lindot ka adto tan-aw no? Ay, be. Kalsiran ka ba?
Takot na takot. <laughs> Umano lang ng konti, takot na.
Dagko na to nga ba doy, pataka ka alon sa ay sabi.
Tinawa na ka ni Kuya.
Hawa ba?
<laughs>
Kani lagi ni kanti ko mulangoy lagi.
Ano ba talaga ibig sabihin niyan?
Andok na.
Maalon. Malakas yung hangin.
Oh, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko ba ang mag-live na kita iyo kay ang kaadto. Ay, Ginoo. Ay, tago pa.
Yan, doon kami sa kabila, doon. Ikot lang kami, doon, doon kami.
Eh, mag-ano ko ba yung anak?
Bye-bye. Aping Island, bye-bye.
Doon, maganda mag-picture.
Daan lang kami. Doon kami, doon. Sa Ijo Island, Ijo, Ijo. Ijo, Ijo. Ijo. Ijo Island.
Baka Be, ang kami, picturean mo kami pagbaba.
Dito na kami sa Hidjo Island. Yan, ang ganda rin. Ito yung pang-apat na island. Bale, tatlong island ang dinaanan namin doon sa kabila doon. Sa kanina, ang tawag doon na uh, Apid Island. Doon kami galing kanina. Dumaan lang kami. Oh, napakalinaw ang tubig. Wow! Yun, puro buhangin, no? Dito maganda dito kasi walang bato. Paikot talaga, bu- buhangin talaga paikot. Hindi gaya doon sa iba, maraming batong malalaki, bundok. Dito ang ganda, patag.
Ah, oo, ay.
Ma, dito na tayo, ma.
Yes.
Bale dito kami mag uh, mag swimming swimming dito.
Mama!
Wait lang, ate.
Ay, smart, meron.
Wow, ganda.
Ganda so.
Ang linaw, oh. Oh, wow. Dito na kami. Ang dami naliligo rin dito, oh. Yan, may mga cottage.
Wala na. Sige, baba na kayo.
Oh, baba kami, hindi mag-picture kami.
Baba na kayo, baba.
Ah, dara mo na napay kon. Number eight. Number eight. Oh.
Maganda ng mga bato. Manghuli ako dito ng alimango, baka may alimango dito. Sa ilalim ng bato.
Maglulub ako eh, mabasa yan. Wala namang problema kahit lulub ito eh, hindi naman nabasa pa ito. Ano ito isda?
Hindi kaya ito malalim to dito?
Malalim yan.
Ano yan pa? Yung green.
Lumot. Nilulumot na kasi bibira lang naliligo dito.
Di mas malinis yung doon. Te, mas malinis doon.
Wala na yan.
Ano ba yan?
Kahoy lang yan.
Saan, saan, saan? Mahaba, mahaba. Ano, huliin ko? Akin na. Saan?
Iyan, sa alon yan. Kaya parang gumaganon.
Yan?
Ano? Eh, ano?
Ito?
Oh, itim, ano yan?
Hindi ah.
Ano yan? Ahas nga, may ulo nga eh. Oh, huwag kayong lumapit.
Kahoy. Kahoy.
Butay?
Yeah.
<laughs>
Hindi, hindi yan. Akala mo lang gumaganon kasi sa alon.
Kala ah. Gumagalaw-galaw yung ulo. Ahas na itim. <laughs>
Open mo, kato. Piso lang to eh.
Ah,
Ah. Ah.
yung ano sa Gili, tapos sa ano, tapos
Ah.
Sabihan mo muna.
aray, aray.
Oh, aray, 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 aray.
Doon tayo sa kabila, walang bato.
Yan.
Yung sa binabaan natin.
Very pretty.
Wow. Wow. Yan, may mga collection kami mga shells.
Ha?
Saka mga corals. Yan. Maganda. Maganda ito ilagay sa aquarium. Ito, meron doon malaki isda. Meron, tapos meron sea urchin. Sea urchin, sea urchin. Ito kainin natin. Nasaan na? Saan? Kukunin mo. Masarap yan, kinakain yan eh. Nasaan na? Ay, huwag mong basta-basta damputin kasi matinik yan.
Ang dami, ang dami.
Matinik yan. Dapat may dinala mo yung goggles mo.
Ayan, ayan. Ito, meron din dito.
Sandali, sandali. Ayan, ayan, ayan.
Ito, ayan oh.
Wala, sisirin mo.
Ayoko, di ayoko kuhain yan.
May gloves, mag-ano ka ng gloves.
Long gloves.
Yung kuha ka ng plastic doon, balutin natin yung kamay.
Ayun pa oh, yun oh. Ang dami, ayun, ayun oh, ang dami oh.
Yan ba yan? Yan, yan? Yan ba yan? Sea urchin na yan?
Oo, oh, yan. Ayun pa nga oh. Pula.
Ay, oo nga. Ang dami. Ang dami sea urchin. Sakto, mahal pa naman yan, no? Di ba, magkano yan sa Batangas ang binili, binili natin?
thirty.
thirty ang isang piraso.
Mm-mm.
Ang dami, hulihin natin yan. Titingnan natin sa ilalim si urchin. Sea urchin. Nabidyan mo na.
Ah.
I- i- mo. Oh, wala nang laman. Oh. Wala na pala laman eh.
Ayun kaya ah.
Loko. Yung isa.
Ito bayan pa yan, tingnan mo yan. Ano yung isa na yan? Black na black pa yun eh.
Ha?
Alat.
Alat nga eh. Basta apat na isla to. Ayan, yan, yung dalawa. Yan, kung makikita nyo, akala nyo magkatabi lang yan, nagkadikit. Pero hindi, pag dumating ka dito sa, pag napunta mo yung isang island na yan, tatakbo ka papunta doon, mga twenty minutes pa ang takbo na bangka. Dito, ganun din, papunta dito, dito sa kabila. Tapos papunta naman dito sa amin, dito. Ito yung ano, ito yung pinakamaliit na isla pero maganda siya kasi puro buhangin, paikot. Walang bahay, ano lang, cottage. Paikot cottage. Tapos meron sa gitna, meron mga tindahan-tindahan, pamilihan, meron diyan. Mga isda dito, mga fresh, tapos murang-mura pa. Napakaganda. O, nasa kagilat, nasa kalagitnaan kami ng dagat. Isla, islang isla talaga. Island, ah, apat na island. Ready na, ready. Sige.
Parang adi kumain.
Sige, ready. One, two, three, move.
Pero pero G.
Oh, next, next.
Pero G, G, paro paro G.
<laughs>
Paro paro G.
Napalo-palo si Jay.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it.
Ay nagato ah.
Murag di agato na ako.
Dili.
Ako nang iloblob.
Kay na nana puwaran ta.
Oh, sige.
Hi guys. So naa mi diri sa Kijo Digyo Island.
Ganiha, ganiha rin sa
Nana digyo.
<laughs> Digyo, Digyo Island.
Video.
Bisag nara ka sa plane. Clear gihapon ka sa tubig.
Digyo Island sakop sa Inopacan Leyte.
Oh. Oo.
Yan, vlog na si Igsusale.
Ah.
Kuan ni kanang gitor na
Naga mong sponsor ah.
<laughs> Daga mong millionaire.
<laughs> gitor na mo ang among agahong mamong bisita.
<laughs>
Sila ang among mga bisita.
Mo na among kuan. May-ari ng millionaire bag.
Ag aba kabag.
Marami tao.
Ah, marami.
Sagdi na sila. Kay tao pud ta.
Daghan daghan sila.
Okay. Bye-bye guys. Mm.
Come, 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 come.
Oy, paik, malalim dyan ah, malalim dyan.
May sirena oh. <laughs> Sirena.
Buang yung man nag-video lalo.
Hindi na picture na.
Ano picture? Ah, dali na, picture tayong tatlo.
Maghigda ka diha, Bek.
Ah, dire ka.
Ah, dito, dito. Doon ka, Pike.
Mga sirena, mga sirena.
Ito na, Serena.
Mga sirena.
Binigay ko sa iyo ah.
Mga sirena ng island.
Ah, ganun. Shade daw sa mong shade.
Asa to? Itaas sa tiil ha.
Ah, ganun.
Mga tatlong sirena ng island. <laughs> Oh, sige, ready.
Nandito sa likod si Sokoy.
Mm.
Grabe ang ang init sa ano.
<laughs>
Inita sa na, oh, ay.
Oo.